Okay guys, nandito tayo sa Philippine Arena. Makiensayo tayo ngayon. Tara! Papawis tayo. Maghanap tayo ng mga nag-iensayo na kala mo finals na. <laughs> O championship na, doon tayo sumabay. Yun. Hanap tayo yung uh, kayod kung kayod. Ensayo ang kala mo malapit na sa finals. O finals na, mis- na mismo. What? <laughs> Yun ang sabayan natin para makapag-ensayo tayo. Tara! Okay, ayun na nga. Ito na nga sinasabi ko. Mga nag-iensayo, kala mo may finals. Nasaan ba ang finish line? Tara, samahan natin tong mga to. Puro banatan, banatan, ang banatan, pakalasan. Sige, tutok lang sa inyo si Boy Singsing. Walang, walang ensayo eh. So, yan. Sama tayo sa mga bata. Mga bata muna ngayon ang uh, kalaro natin ngayong umaga ito. Tutok lang tayo sa kanila. Mga bata to eh. So, tingnan natin kung sino ang mag-gold. Tara! Damn!
O ba, palita, no? Tuli ng dalawa. Uh, kalas na yung mga nasa likuran namin. At uh, malapit na kami sa dulo. So pagdating ng dulo, sabi ko last na, remate na to ha. Karga na. Sige boy, ang tuli nung nakaputi oh. Woo, kapit lang. Ito yung sinasabi ko na ensayo na makala mo mayroong uh, championship, may final sa dulo. <laughs> So patulan natin. At yung uh, masarap ka ensayo pagka umaga, akala mo uh, lagi kang nasa road race at karera. <laughs> So sabayan natin itong mga batang to at pagbigyan natin ang mga banat nila ngayong umaga na Sabado. Okay, yun lang. Malapit na sa finish line. Eh, kargahan na natin. <laughs> Goal! Okay, gold na. Sarap. Ah. Woo. Ah. Solid. forty fifty-five. Ah, ang sarap mag-ensayo. Tapos yung mga ka-ensayo mo, parang sasali ng championship. <laughs> Ah. Woo. Sarap.
A few minutes later.
Nangunguna si Maharlika. Taglay ang lakas, hina ng katawan. <laughs> Maharlika. Si Edward, video, dapat gayahin mo.
Ano?
Wala nang hawak-hawak.
<laughs>
Naman. Ako nauuna kayo.
Gold mo na si Tito, gold mo na! Dali! Gold mo na, Tito! <laughs> Gold mo na! Ayan! Labas!
Wala yan. Boom!